Mo lang bibilin eh.
Ay, bakit nga naman naghahanap ka ng ano, ng magpapalit ng bubong? Ay, nandiyan naman ang Kuya Lods. Oh, pwede mo naman papalitan kay Kuya Lods yan. Ano, Kuya Lods Pipoy? Ah. Tawag. Hindi mo nagtatawag ng pasahero.
Pag kumaway sa akin yan, akin yan ha.
Eh, sino ga?
O di yun na.
<laughs> Sa'yo na. <laughs> Sino ga mano? Ha?
Tricycle!
Tingnan naman mga lods ang tricycle ni ano, Tukayo. Ay, dati ho rin ni Honda. Ngayon, barako na. Bago rin ang sidecar, oh. Brand new. Oh. Pugi pang driver, oh. Oh, daming kita. Ayun, oh. Iba-iba, pagbago, lagi na lang hugas, punas.
Hindi pwede punasan.
Hmm.
Ma...
Ano sabi ng iyong pasahero? Ha, pagka naisakay mo?
Hindi, tatanong ko.
Iba-iba. Eh, pag sa ganda naman ng tricycle nito kaya, oh. Ay.